Hi everyone! Welcome back to Faith with Bella. I'm so happy you are here again with me. Today, we will read Job chapter 3, isang napakatotoo at emotional na bahagi ng kwento ni Job. Dito na natin unang maririnig ang kanyang boses, puno ng sakit, tanong at kalungkutan. Pero gaya ng lagi kong paalala, God listens even in our silence and He stays even when we don't understand. Kaya samahan mo ako, buksan natin ang ating puso habang binabasa natin ang salita ng Diyos. Okay? Job chapter 3, talata 1. Pagkatapos nito, ibinuka ni Job ang kanyang bibig at sinumpa ang araw ng kanyang kapanganakan. Sa sobrang bigat ng nararamdaman ni Job, pati ang araw na ipinanganak siya ay isinumpa niya, hindi dahil galit siya sa Diyos, kundi sa tindi ng kanyang sakit. Talata 2. At Job ay nagsalita at nagsabi, ito na ang unang pagkakataon na bibigyan siya ng boses. Tahimik siya sa kabanata 1 at 2, pero ngayon, pumutok ang nararamdaman niya. Ipagkakatiwala natin sa Diyos, pati ang ganitong bigat. Talata 3. Maparam nawa ang araw na ako'y pinanganak at ang gabi na nagsabing may lalaking ipinaglihi. Ito ay isang matinding pahayag ng kalungkutan at hopelessness. Hindi masamang ilabas ang sakit, hindi kinondena ni Diyos si Job kahit sinabi niya ito, he still listened. Talata 4. Maging kadiliman nawa ang araw na iyon, huwag sana siyang pansinin ng Diyos mula sa itaas, niliwanag man siya ng liwanag. Gusto ni Job na burahin ang mismong araw ng kanyang kapanganakan. This shows us na kahit ang mga taong tapat dumaraan sa ganitong antas ng lungkot. Valid ito.
Talata 5, ang kadiliman at lilim ng kamatayan ang mang-angkin ng kaniya, puspusan nawa siya ng mga ulap, takutin nawa siya ng mga bagay na nakasisindak sa dilim. Job is in a place of deep depression, pero kahit ito'y mabigat pakinggan, nandoon pa rin sa Diyos, hindi siya umalis. Talata 6, ang gabing yaon, saklaw nawa siya ng kadiliman, huwag nawang mapasama siya sa mga araw ng taon, ni mapasama man siya sa bilang ng mga buwan. Job wishes that day never existed. He feels like he would have been better off not being born. This is heartbreaking, but again, it shows us how human and real Job was. Talata 7, narito, ang gabing yaon ay maging baog. Huwag nawang pumasok ang kasayaan roon. Job rejects any joy that was once attached to the day of his birth. But we know, sa dulo ng kwento niya, ibabalik ni Lord ang lahat. Talata 8, isumpa nawa siya ng mga sumusumpa sa mga araw, ng mga handang gumising sa Leviathan. Even cultural figures who curse days, parang sinasabi ni Job, sige, isumpa niyo na rin. He's in full grief mode. God understands. Talata 9, madiliman nawa ang mga bituin sa kanyang pagbubukang liwayway, hintayin niya ang liwanag, ngunit huwag sumilang, ni huwag nawang makita ang mga pilik ng bukang liwayway. He doesn't even want light or hope to exist on that day. This shows the depth of the despair. Pero guys, this is not the end. Healing will come. Talata 10, sapagkat hindi isinara ng kanyang bahay bata ang mga pintuan ng aking sinapupunan, ni itinago man ang hirap sa aking mga mata. Job is saying, why was I even born if ganito rin palang haharapin ko? But remember, guys, Job is processing pain. God allow us to wrestle with pain and stay close.
Mga ka-faith, minsan talaga, dumarating ang panahon na parang hindi na natin kaya. Pero gaya ni Job, pwede tayong umiyak, magtanong, at ilabas ang bigat ng ating puso dahil ang Diyos hindi natatakot sa totoo nating nararamdaman. Okay guys, makita tayo sa susunod na kabanata. Stay faithful!